Pagkita-kita ng ating Kalingap Angels. Pero this time, Rose Ann po ang kanilang mga kasama.
Kalingap Angels muling nagkita-kita kasama ang bagong miyembro na si Rose Ann. Reychelle Morales mga Kalingap nalungkot sa nakita mga Kalingap sa social media.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan nating nangangailangan at may hirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, ano isang mainit-init nga pong balita mga Kalingap dahil po ang ating hinahangaang silangga Reychelle Morales ay nasaktan po sa nakita sa social media. Ano nga ba ito mga Kalingap? Mamaya pag-usapan po natin. Pero bago yun mga Kalingap, pag-usapan po muna natin at bigyan natin ang reaction video yung latest upload po ni Kalingap Rab nung nakaraang araw kung saan po nagkita-kita na po mga Kalingap ang Kalingap Angels kasama po ang kanilang bagong miyembro na si Rose Ann. Tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
So dito ngayon si Rose Ann. O Rose Ann, kumusta ka Rose Ann?
Okay lang po.
Anong nararamdaman mo ngayon Rose Ann na magkikita-kita kayo ni Nila Joy, Dara?
Kinakabahan. Kinakabahan po. Kinakabahan ko din. Ang lamig ng kamay.
Yan.
Ano, ni Ate Rose.
Hello, I'm Tara.
Ay, ano, Rose Ann.
Erica, grabe ang tawa ni Edu.
Ay.
Kamusta, Rosa?
Kamusta?
Ayos lang kayo.
Okay lang.
Medyo kinakabahan.
Excited kami nung ano eh, nung sabi ni Kuya Rab na nandito ka.
Kinakabahan eh. Nakakaya!
Ang lamig ng
Lamig na kamay ko.
Okay lang yan. Masanay ka din.
Grabe, first time na.
Ganyan din kami, ganyan din kami una.
Oo, nung una ganyan din ka.
Hindi ko man in-expect eh. <laughs> Pero ang saya. Nakakaba lang talaga.
Pag first time talaga talaga.
First time.
Uy! Palakpakan niyo!
Kinakabahan ako. Kinakabahan.
Ganyan talaga sa una, mukhang nakaka-intimidate sila.
Nakaka-pressure.
Tapos, hindi mo pa masyadong close. Pero eventually, pag nakuha mo na yung loob nila, kalog naman.
Ay.
<laughs>
Kaya mo si Joy ngayon, kalog na.
Ay, magkakasabay na kayo? Ay, hindi.
Nauna ako.
Ah, sila pala.
Masyadong maaga ako pagdating.
Sila.
Kilala mo na si Joy? Napapanood mo siya, di ba? Ikaw, Joy, napanood mo rin siya?
Apo.
Wow.
Kaso, <laughs> nakabahan talaga.
Welcome. <laughs> Welcome sa Kalingap. <laughs> Sasabihin ko.
Grabe, kompleto na sila.
18.
18 ka na.
18. Ay, magkaedad pala kami.
Mm. Pero parang mas bata ako eh. <laughs> Mas maliit. <laughs> Grabe.
Ikaw pinakamaliit.
Pang Pinakamaliit, grabe.
Ako talaga po yung ate dito.
Ah?
Ako talaga yung ate.
Rose Ann, namumula ka na, Rose Ann.
Nahiya talaga ako.
Oo nga.
Oh, miss you too. <laughs>
Ngayon lang yan. Mamaya wala na yan. Kamusta, Ate Rose Ann? Ang buhay?
Ayos lang.
Okay lang? Si mama mo?
Okay na. <laughs> Okay na din.
Mother. Buti naman.
Nakaraos-raos na.
Ay.
Medyo okay na kami. Hindi tulad ng dati na sobrang hirap.
Hirap. Oo.
Buti nandito sinda Kalingap Rab.
Si... Oo.
Tulungan kami.
Pare-pareho.
Oo.
Okay na tayo.
Oo.
Okay na. Masaya na. <laughs> Nakaraos din.
Mas masaya.
<laughs>
Oo. Salamat sa ano. Salamat kay Kuya Rab.
Salamat sa kila Kuya Rab.
So grabe mga kalingap, talagang good vibes talaga mga kalingap yung pagkita-kita po ng Kalingap Angels kasama po si Rose Ann, ang mistisang walis vendor, kung saan po nakita po natin na napakaganda po at napakainit ng pagtanggap sa kanya ng mga Kalingap Angels na kasamahan niya. Nandiyan po ang unang dumating na si Dara, sunod po si Erica, at sumunod naman po si Joy mga kalingap. Kung saan po makikita po natin yung kaba talaga ni Rose Ann na makita po itong mga kasamahan niya sa Kalingap Angels. Subalit mga kalingap, mapapansin rin po natin mga kalingap na yung kanyang mga kasamahan, sila Dara, si Joy at si Erica, ay kinomfort po siya agad mga kalingap para mawala yung kanyang kaba. At kitang-kita po natin yung mainit na pagtanggap sa kanya at yung nakakatuwang closeness po agad nila mga kalingap. Sa unang pagkakataon nilang magkita-kita ay kitang-kita po natin yung closeness nilang lahat mga kalingap. At talagang nakakasiguro tayo na darating yung panahon na si Rose Ann po ay magiging kaklose na rin po nila Dara, Joy at Erica mga kalingap. So abangan po natin, tutukan po natin dyan. Pero ang isang nagpatindi po mga kalingap dyan ay yung kilig sa eksena po ni Edu at ni Erica na talagang hindi ko po mga kalingap in-expect. Na akala ko po reunion lamang ito, na may konting slight ng pagpapakilig ng Edrica mga kalingap. Grabe mga kalingap, wala talagang kupas.
So tutukan po natin ang istorya ng ating mga Kalingap Angels sa pagtulong po ni Kalingap Rab, ni Kuya Val, Ate Edna at ng buong Team Kalingap na matupad po yung pangarap nila sa buhay at maiahon sila sa kahirapan. So yun lamang po mga Kalingap. At ngayon naman po, dumako naman po tayo sa kanina pinag-uusapan natin mga Kalingap na si Langga Reychelle Morales nga po mga Kalingap ay nalungkot po at nasaktan mga Kalingap sa nakita niya sa social media. Ano nga ba ito mga Kalingap? Tara, tingnan niyo po ito mga Kalingap. Magandang araw po sa mga totoong nakakilala po sa akin. Alam niyo po na hindi ako gantong tao. May respeto po ako lalo na po sa ibang tao. Hindi ko po kayang mambalahura ng iba para lang maging sikat at para mapansin. Hindi po ako pinalaki ng mga magulang ko para mambastos ng iba. Awareness lang, hindi po ako yan. At mas lalong hindi ko po magagawa yan. So ayun mga Kalingap, nakita nga po natin ano kung bakit po naglabas ng sama ng loob at nalungkot po si Reychelle Morales sa nangyari po ano sa social media. Yung nakita po niya mga Kalingap kung saan po nag-share po ng fan ng isang love team po ng Kalingap yung post po ano ng isang fake account ni Reychelle Morales. So yun po ano, lilinawin po natin, sinabi po ni Reychelle Morales na hindi po kanyang account yun at hindi po siya yung nag-post nun, at lalong-lalo na po mga Kalingap na isa po yung fake account. Isa po yung fake account mga Kalingap kasi alam naman po natin ngayon mga Kalingap, sa panahon po ngayon, lahat na po ng vlogger o halos lahat na po ng Kalingap vlogger, lalong-lalo na yung ating mga kilalang vlogger ay ginagawa na po ng fake account. Nauna na po dyan nag-announce si Kalingap Rab, ano, si Kuya Val, at kahit ako po, pinahipyawan ko rin po sa ilang mga vlog po natin yung pag-post ng ating mga legit account po ng Team Kalingap, legit Facebook page ng ating mga Kalingap para po malaman ng ating mga viewers kung ano yung peke at hindi mga Kalingap. Iwasan po natin na magtangkilik ng mga fake account dahil pag ginagawa po natin i-share at i-like, i-comment pa po yung mga post po ng mga fake account ay mas lalo pong maraming naiinganyo na mag-like and share and subscribe din po sa kanila. Kaya iwasan na po natin mga Kalingap na tangkilikin yung mga fake account. Ano, kung kayo po ay naka-follow pa, naka-subscribe pa, at nagko-comment, nagla-like, nag-share sa mga fake account mga Kalingap, please po, itigil na po natin mga Kalingap dahil po ay hindi po titigil ang mga yan hanggat hindi tayo tumitigil din sa pag-follow sa mga fake account. Tangkilikin po natin, alamin po natin yung mga original account po ng ating mga vloggers kasi sigurado naman po makikilala po natin yan kapag malaki po yung follower and subscriber po ng isang channel o ng Facebook page. So yun lamang po ano, talaga ang hirap po talaga mga Kalingap na kahit si Reychelle wala namang ginagawang masama ay ginawan pa ng fake account at nag-post ng hindi magandang bagay para maapektuhan yung ilang mga fans ng kabilang grupo, kabilang team. So wag po natin gawin yun mga Kalingap, iwasan po natin na siraan yung ating mga vloggers at mga beneficiaries. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.